Una sa lahat po, ang aking pong taus-pusong pakikiramay. Magandang hapon po. Nay, tama ho yung pagkakwento sa akin na na-aksidente nga, uh, nasagasaan, and then dinala sa presinto, nakasagasa, at doon po sa presinto pinag-areglo sila ng pulis. Kaya napapirma po. Sinong pumirma na hindi na magkakaso?
Ako po, sa barangay kami nagpagawa ng kasunduan, pero nandun yung polis na sasagutin nila ang lahat ng gastusan ng hospital. Pag hindi nila sagutin lahat ng gastusin ng hospital, ituloy ko ang kaso. Eh, wala, walang nangyari. Iniwan kami sa ere.
Nagtatago na po ngayon nakasagasa.
Yes.
Opo.
Ito na, Mister Shem Areglado. Sino po ang may idea na kayo po'y papirmahin sa isang aregluhan?
Tinuruan kami ng polis na mag-blatter kami doon sa barangay.
Sino tong stupidong pulis?
Investigator Libranda po.
Nandoon na sa kanya, hawak na niya yung kaso na pwede niya pailan yung nakasagasa para ma-inquest na at ma-impound yung sasakyan. Pinakawalan pa niya at pinapasa kayo sa barangay.
Yes po.
Opo.
Bali po yung sa biktima po yung na-impound na motor, hindi po doon sa nakasagasa po.
Jesus!
Yung driver po ng Fortuner, ba, sabi po nung asawa niya si Charmaine, is kagagaling lang din po ng stroke.
Anak niya, ipasa niya.
Eh, bahala na po yung piskal doon sana, di ba? I-inquest na. Sir Lloyd, nakikiramay po kami sa pagpaano po ng inyong girlfriend. Pakikwento sa amin yung paano nangyari po yung banggaan.
Quarter to eleven po ng gabi, uh, binabaybay po namin ni Josephine yung kahabaan ng Daang Hari nang bigla ho kaming giliran ng Fortuner sa may bandang kaliwa ho ng motor ko.
Mm-hmm.
Bumagsak ho yung motor ko at marami hong nakakita na nagsabi sa akin na ihiga ko muna, pakiramdaman ko yung sarili ko kung may mga bali ako or kung ano man ho. Hindi ho pinakinggan ng katawan ko at pumunta ho talaga agad ako sa partner ko. May kalayuan ho ang tilapon niya. Unconscious na po si Josephine and ang una ko pong na-notice is may tumutulong dugo po sa kaliwang tenga niya. Ginigising ko ho siya, tinatapik ko ho siya, pero hindi na po talaga nagre-respond. And ang napansin ko rin ho, eh, may bukol ho sa likod ng ulo niya. Si yung driver at yung asawa po ng Fortuner bumaba naman po.
Okay.
Tansya ko po mga forty minutes bago dumating yung uh, ambulance po from Almanza Dos. Wala hong medic na kasama yung ambulansya na yon. And kami pa ho, or tumulong pa ho ako sa pagbubuhat sa partner ko sa stretcher. Ngayon ho, naisakay na ho, uh, Diniretso po kami sa Alabang Medical Center. Pagdating ho namin, napansin din ho ng mga nurse sa emergency na may dugo nga ho sa tenga yung partner ko. And kasama tumanggi ho sila gawa ng wala raw silang C T scan for it.
Buhay pa po yung inyong partner at that time.
Opo, Joseph.
Wala po sila binigay na first aid?
Wala po. Nag-check lang po ng vitals. Ang sumunod ho na nangyari is tinakbo po agad kami sa Perpetual Las Piñas. Partner ko po, ni-, sinugod naman na po sa emergency room. Medyo nag-antay pa rin po ako, Senator, na ma-examine ako. Gawa nung H M O po namin is verify pa.
Holy shit. Ilang minuto po yung verification? Holy shit.
Mga two hours.
Kung mabilis yung pag-agap ng mga otoridad natin kasama na yung ospital, buhay pa sana po yung inyo pong partner.
Sobrang laking possibility po, Senator.
Kailan po naisabi sa inyo na yung inyong partner ay deceased na, sir? Saan punta doon?
Nung ano po, na-pronounce po siyang brain dead, parang seventy-two hours po after niya ma-confine sa I C U.
Ay yung nakasagasa ay sumagot. Nagtago na po.
Yes po.
Cantafalla, sir. So bakit ganun po ang uh, naging disposisyon nitong ni Sargento Libranda na inirefer po sa barangay ang vehicular accident na kung saan may namatay?
Tama po yung ating narinig na nag-areglo sa barangay with police ay hindi po natin pinapayagan po yun, sir.
So ano magandang gawin dito po kay Sargento Libranda?
Ah, uh, gano'n po, kung talagang yung may irregularity po tayo nakikita, kung accurate po yung ating information na which I going to verify po uh, as soon as possible.
Attorney Garrett, hindi ko na mabilang ang mga kasong ganito at I think kakaroon tayo ng hearing dito A S A P para maplansya natin itong matagal na gusot na problema sa aspetong ito.
Yes.
Gusto ko rin ipatawag yung P N P, patawag yung barangay, and then isama na rin natin yung mga ospital dito sa kaso ni Ma'am Josephine. Kailangan pag pinasok sa emergency, wag nang hintayin, i-check muna yung mga health card kung updated ba yung benefit, yung coverage, agad-agad gamutin.
Yes, so yung verification po ng health card. Yes po, sir.
At kailangan meron monitoring sa mga kalye pag may aksidente, ibabato agad sa pinakamalapit na hospital na kumpleto yung kagamitan. Kung vehicular accident, then siguro may C T scan na agad. Hindi na yung dadalhin sa walang C T scan, bulag yung ambulansya para malipat lang sa ibang hospital ulit. Things like that.
Opo, Senator. Uh, all of these are noted po, Senator, especially po yung aspect ng no, wrongful action ng ating kapulisan dito. Uh, to be very clear po, the rules are already there. Uh, it seems to be a lack of education on the part of our uniformed personnel po. According po sa ating rules of criminal procedure, dapat po at the moment, uh, arrested the parties involved to bring them to inquest. Yun lang po ang duty ng ating kapulisan. Hindi po dapat sila nag-intervene prior to the inquest na, oy, aregl- aregluhin nyo na dahil kawawa naman tong isang party. Kaya po ang duty nila is to bring them in for inquest dahil nga po there was a crime of reckless imprudence resulting into homicide. They should be well-trained. They should really be well-trained po for these situations. Kasi in this case po, Uh, baka po pinapirma pa nila ng quit claim and waiver itong isang party. Kawawa naman po, that prevents them from pursuing any other further action. Yes.
Ma'am, ano po yung pinirma niyo doon sa barangay?
Yung kasunduan na sasagutin nila yung gastusin ng hospital. O, mag-
Punta daw po sila ng hospital with lawyer daw po niya.
ka-
With lawyer.
Yes po.
o kasama na yung lawyer.
Pero hindi nangyari.
Pero wala pong...
Walang nangyari.
Yan yung sinasabi ko. Siyempre, sa harap ninyo, eh, magmamakaawa yan, mangangako langit at lupa para mapapirma lang kayo nang sa gayon, hindi na sila makulong. Yun yun eh.
Kasama niyo rin si Libranda sa loob ng barangay, di ba, Nay? Ah, doon din po siya.
Opo, kasama siya. Tapos yung yung paglabas ng sasakyan niya saka yung driver, silang dalawa, hindi na kami kasama. Sila magkasama doon sa office nila. May, opo.
Tapos kayo sa labas. Eh, pangising-ising na siguro si Libranda pagkatapos. Siguro baka may hawak ng envelope. Sargento Merlin Libranda, magandang hapon sa iyo, Libranda.
Magandang hapon po, Senador.
Ano bang pumasok sa kukote mo at ano bang nangyari sa iyo?
Pag-responde ko po, kinausap ko na po yan, yung family, na kung kakasuhan po yung nakasagasa para po ma-inquest. Ngayon po, sabi nila, ang gusto lang na ay mapagamot yung kanilang kamag-anak. Sabi ko, ma'am, kailangan po pampahan ng kaso yan. Eh, sabi po nila, sir, hindi na nga po namin kailangan yon. Ang gusto
Hmm.
Wala
po namin, mapagamot
Wala kaming
kaming sinabi.
lang.
sinasabing di namin kailangan.
Ma'am, naiiba naman po yata yung inyong statement. Sabi ko, di ba ma'am, ma'am, ang, ang gusto niyo po makipagkasundo. Hindi ko po kayo pinagkakasundo. Tama po ba ako dun, ma'am? Parang naiiba naman po yata ang kwento. Parang lumalabas masama naman po ako. Huwag naman pong ganun, ma'am.
Hindi kasi yung sinabi na magkasundo, pero wala kayong sinabi na hindi kami magkaso.
Sino po ang nag-offer na kayo po ay makipag-areglo na lamang?
Yung, yung asawa po nung driver, si Charmaine.
Sino kinausap?
Kami po.
Nandun po yung pulis.
Opo.
Yes po.
Ano pong naging sagot ng pulis nung marinig niya yung suspect?
Tinuruan niya pa po kami na hingian din daw po namin ng deposit na two hundred thousand.
So ibig sabihin, ini-encourage niya kayo by way of coaching you na humingi ng deposito, encouraging them versus wag niyong tanggapin yan, kasuhan na natin.
Eh.
Ganon dapat statement niya. May ganon ba? Wala.
Wala po.
Wala. May sinabi ba ho itong si Sargento Libranda na huwag kayo magpa-areglo doon lang sa korte, sampahan niyo ng kaso? Pa-
Sinabi niya na huwag kami magpa-areglo.
Sinabi niya.
Opo. Kasi sumagot din yung may-ari ng sasakyan.
Mm.
Sasagutin namin yan.
Kasi may business daw po sila, hindi daw po sila nagpapasira. Eh dahil naman po sa, aminado naman po kami sa kakulangan ng financial, medyo na ano po kami doon na okay, sige. Pero pinag-isipan din na po namin yun.
Attorney Garrett, pag yung pag-draft natin ng bill dito, sa ganitong mga aksidente, huwag pagharapin yung victim and then yung suspect.
Senator. Yes po.
Kasi yung, yung pamilya ng victim, usually tuliro, they are being taken advantage of.
Yes po.
And then yung police, sasamahan agad yung victim para mag-file ng kaso at i-forward agad sa fiscal para doon magkaareglohan sa korte.
Yes po.
Sa judge.
And, mm, opo, Senator.
At ang judge ang mag-set kung magkano amount, mapag-usapan doon. And kapag nagbigay siya ng pera, saka pa lang siya ma-release.
Opo.
Eh dito, pinarelease muna kasi to follow na ng pera, eh wala namang pera dumating.
Opo.
So ang gusto ko kasi, kulong at habang siya ay nakakulong o habang nilitis yung kaso sa judge, sa harap ng judge, mangangako, mapag-usapan kung magkano ang settlement.
Yes po.
And then once na ibigay yung settlement, saka mag-file ng desistance itong ma- mga victim o pamilya ng victim, saka, pa- saka pa lamang only then pakawalan yung suspect.
Uh, we will include that po in our recommendations for policy change po, Senator. Kahit po nagkabayaran actually po, Senator, uh, let's say that the family receives yung civil compensation nila, which is the money involved. The criminal act actually still survives po, Senator. Yung mga tao rin po should be educated na you do not have to choose between settlement and filing a case because separate po ang liability ng tao in a crime and yung kanyang civil liability for damages. So, lalo na po siguro dito, despite there being a quit claim, hindi po nila nabigay yung pera na dapat nilang ibigay. So, the deal is off, in short. Ang hassle lang nga dahil sa ginawa po ng police, preliminary investigation na. Wherein, kung inquest sana, one day, two days, may warrant of arrest na.
Correct.
Ngayon, we have to go through the pain of preliminary investigation. Buwan na po ang bibilangin natin.
Di ba pag in question, eh, nakakulong na agad yung suspect.
That's correct po, Senator. Opo. While dinidecide po ni prosecutor ang ating case in inquest, he is actually detained.
Let's file a resolution para maimbestigahan to.
Yes po.
Kasama na rin dyan yung pagbusisi sa patakaran ng mga ospital na mali, na dapat pag emergency, gamutin muna at saka na magkolekta ng pera.
Yes po. Yes po. Yes po.
Para mapatawag tong Alabang Medical Center na rin, mga ambulansya, M M D A, ano bang gagawin nila sa mga ganitong klase ng aksidente para mapabilis yung pagdating ng ambulansya at pagdala sa pinakamalapit na ospital na kumpleto yung pasilidad.
Yes po. Yes po. Yes po, Sen. Uh, I think it's about time po your call for action here is very timely. Sa dami na po ng cases natin na lu- nilapit po na puro ganito po. There needs to be set rules. Uh, we will coordinate with the committee chairman.
Kanino to committee ba to?
This will be under kay Senator Bato in ano po, uh, public order.
Okay, sige please, uh, paki-coordinate sa kanila. Uh, kasi mga kapatid, kaya ako nabanggit yan dahil sa bagay, um, nasa committee chairman yon, uh, kung kailan niya gusto i-hear itong mga resolution na pinafile namin.
Yes po, Senator.
Pero kasi kung pag sa amin, committee, eh, agad-agad, uh, mai-hear agad to. Colonel Tafalla,
Yes, sir. Magandang hapon ulit po, sir.
i-file na po natin yung kaso, kriminal, uh, laban dito sa uh, nakasagasa.
Ah, yes, sir po. Regular filing po natin, sir.
Regular filing.
Actually, sir, may nak- nakaready na po tayong folder, sir. Nasa fiscal office na po actually yung folder, sir.
Okay. Attorney Garrett, pwede pa bang habulin na uh, hilahin yung sasakyan nitong suspect?
Yes po, Senator. Actually, at this point po, Senator, yan, yan na po yung masama. Pinakawalan na po nila, Sen. Eh. Wala na po silang right now to get back the car.
Sargento Libranda, hindi ko alam kung sino sa inyo dito ang kulang sa pagsabi ng mga impormasyon, whether ito bang complaint namin o ikaw at uh, meron kang kasama pagsisinungaling.
Yes po, Senator. Opo.
Eh bakit nung uh, matapos ng pag-uusap, nag-usap kayo nitong uh, suspect sa kwarto mo at pinalayas mo na itong mga kamag-anak ng biktima?
Sir, hindi ko po sila kinausap. Inirelease ko lang po, sir, yung O R C R ng sasakyan, tsaka po yung susi. Kasi yun po daw ang gagamitin nila paghatid sundo dyan sa mga biktima. Sir, ganito po talaga ang nangyari, sir. Tinanong ko po talaga sila. Sabi ko po, ikukulong ko na po ito. Sabi naman po, sir, nung, nung kinukumplain nila, sir, kung ikukulong niyo asawa ko, magbibil na lang muna kami. Hindi na po muna kami magbibigay ng tulong, lalaban na lang po kami. O sabi ko, ma'am, sangkayo na po ba kayo doon? Ang sagot po nila,
Sir, pag ikukulong niyo magbe-bail, kanino siya magbe-bail? Ang bail sa korte, hindi po sa pulis.
ay, hindi po.
Tama po kayo. Imposible po ang bail without a warrant of arrest. So, naka-hold po siya. He will be in custody until mag-decide po yung prosecutor.
Correct. So, ganun pananalita, eh lalong manghihina yung kamag-anak ng biktima, ay makapag-bail, mapakawalan din lang pala. O sige, makipag-ano lang kami, areglo.
Opo.
Di ba?
So, dito po, kawawa po yung biktima na disheartened na. So, sumunod na lang sila sa naka-aksidente. They're put in a disadvantaged situation now. Yes po, Senator.
Sargento Libranda, bakit ka nakipag-usap sa suspect sa loob ng opisina mo at itong biktima sa labas?
Hindi po, Senator, ibibigay ko lang po yung susi. Hindi pa ako nagpag-usap. Kasi kukunin po nila yung sasakyan. Kaya po kami pumunta doon.
Eh di, hindi mo na sana pinapasok sa opisina mo para hindi ka na pag-isipan pa.
Senator, ayun na po kasi ang nangyari. Yun po ang nangyari. Pasensya na po kayo kung nagkamali po ako doon. Pero hindi ko po sila kinausap.
O kaya nga, next time kasi sir, pag ganon, wag mo pinapasok sa opisina mo itong suspect na kayo lang dalawa at itong mga biktima ay nasa labas. You have to be transparent. Otherwise, pag-isipan ka.
Yes po, Senator.
Meron bang nangyari sa loob?
Wala po, Senador. Wala po.
Nagkaabutan ba?
Wala po. one hundred percent po. Wala po. Naabot sa akin.
Paano namin malaman? Diyos lang nakakalam. Eh, wala naman kami doon.
Opo, Senator.
Ito, sa magkano kadahilanan, <laughs> sabi ni Denver, na sa magkano kadahilanan at uh, dalawa lang daw kayo sa loob ng kwarto, sabi ni Mister Denver.
Hindi po dalawa.
You see?
May mga kasama po kami doon. Hindi po kami dadalawa, Senator.
Sir, regardless kung may kasama kang pulis doon, kayo-kayo pa rin, dapat nandoon din yung biktima.
Yes po, Senador.
So, eh, Sargento Libranda, wag mo na ulitin, ha?
Tatandaan ko po. Yes po, Senator.
Magpaka, pakabait ka na, sir, ha?
Salamat po.
Okay.
Mabait po po. Mabait po ako, Senador.
Ha?
Mabait po.
Paano ka oh.
Mabait po.
Paano ka mabait, eh, hindi ka sumunod sa protocol. Ma'am, ilalaban po natin ng kaso to. This time, hindi na sila basta-basta makipag-usap ng regluan. Nandito na po kami sa likod nyo. We'll make sure na magiging patas at karapat-dapat na hustisya mapunta sa inyo. Okay?
Sige po. Thank Salamat.
Salamat po, mga ma'am. Thank you po.
Thank you po.
Newspaper na tayo. Kano pong balanse nyo sa ospital?
one hundred seventy-five thousand po yun, sir. Mahigit po.
Kaya hindi ma-release-release yung death certificate.
Yung death certificate niya po, sir.
Pakulong na lang natin tong driver. Sagutin ko na lang yung balanse kasi yun ang pinoproblema nyo, di ba? Para makafocus na lang kayo doon sa pagpuprosecute sa suspect at makulong. Huwag na kayo magpag-areglo.
Tulong po yun.
No, sir, thank you po talaga, sir.
Sige po. Sagutin ko na lang po ito.
Tulong na yun po.
Opo.
May ano na yung anak ko po. Hindi pa nailibing.
Kaya hindi po kami makapag-focus kasi hindi po namin mailibing.
Meron po tinatawag na guarantee letter na magagaling po sa Office of Senate para ma-release na po yung death certificate para mapalibing na natin.
Opo. Okay po niyo. Opo. Opo.
Yung pagpapalibing, personal na pera ko na po yun.
Thank
Oh, thank you
Opo, sa
you po talaga.
po.
funeraria, tapos papalibing.
Maraming thank you po.
Erica, itong uh, six hundred seventy-five thousand two hundred forty-one, gusto ko masiro balance para ma-release yung uh, death certificate, mailibing na. Okay?
Opo.
Nailibing na, hindi pa.
Hindi pa po.
Hindi pa po. Nasa bahay pa po.
Nasa bahay po, nakaburol pa po.
Kasi
Mapit po ako kay Mayor.
Gumawa ka ng waiver,
Opo, na need po nila ng death certificate. Pero dahil po sa laki ng balance namin at hindi po namin may process yung death certificate niya, gumawa po ako ng waiver na kahit bigyan po kami ng, kasi one month lang po yung binigay sa amin na palugit. So yun po yung ginawa ko. Then pag hindi daw po namin naibigay yung death certificate sa August thirty, kami po mag-shoulder nung sa funeral po na service, na libreng serbisyo ni Mayor, na eighteen thousand po yun.
pabayaran ko na eighteen thousand. Ako na lahat sagot, pati palibing, funeral services and all. Okay?
Opo.
Mag-focus lang po kayo sa pagpapakulong natin dito.
po, talaga yun ang
Opo, yun po talaga sir yung gusto namin mangyari.
Kailangan makulong po ito.
gusto namin po. Oo, gusto.
Kasi buhay po ng kapatid ko yung nawala, sir.
Ayun ang big winner namin, sir.
Bata-bata pa din. Siya rin po yung breadwinner nila ngayon sa bahay.
Sige po. Financial assistance personal later on. Pag uh, nalibing na and all, tutulong pa po ako, ha? Okay.
Sige po, thank you
Sige, Sherry.
Thank you po.
po.